Inano na namin, itong ano, isabay na mamaya kasi niya.
Oo nga.
Ang kaya lang ba? Ang kaya lang.
Sabay naman na maya naman sa kanya.
Isabay na mo kasi niya.
Ah, oo, mamaya na lang.
Di mayroon ka pa rin, pa-deliver pa rin.
Okay.
Kasi mainit na, sinusupot na namin.
Mainit na.
Para may palabas ko na to doon sa labas.
Wow, ang dami.
Ang dami na.
Doon pa, meron pa, may pitasin pa.
Kudakan.
O, wala na sa susunod na.
Oh, wala, mayroon pa.
Mayroon pa?
Ang daming buko.
Ang dami ng patay.
Mayroon pa.
Hindi. Pamawir mo to, taniman mo patula.
Bumbay mo, manang.
Bumbahin lang yung tubig.
Ha?
Layo ang tubig.
Uy, 50 naman na isang lagay ah. Uy, kung ikaw ay maka-10, di 500 din.
Layo nga tubig. Aba, layo ang tubig. Na babae ratang magkarga. Ginoo ko.
Talagang, mawi, eh, pag mawer, eh, ano.
Ani, yan yung harvest sa sigarilyasan ni Alex.
Mawiron mo na lang kapos ipararo. Oh, taniman. Bay, mawir.
Dami. Madami pa daw dun sa dulo.
Dali pa.
Titingnan ko sa isang araw, pamamawir ko pag ganun. Ha?
Oo.
Sasabihin ko na lang, ha?
Sabihin mo lang, mawir. Kay makuan layo tubig. Bomba.
Pinipitas na lang namin.
Hindi, ito lang, ito, ganito, isang ganun lang.
Layo nga tubig.